Libre na ang matrikula para sa mga mag-aaral sa state colleges at universities, pero marami pa ring ibang gastusin ng mga estudyante. Bukod yan, ilang mga mag-aaral sa private schools ay nagigipit din. May magandang balita ang Commission on Higher Education tungkol sa mga scholarship at iba pang financial assistance program na pwedeng makuha ng mga estudyante. Pero malapit na ang deadline ng application para sa mga ito. Panauhin natin ngayon si CHED Executive Director Cindy Haro. Magandang umaga sa iyo, Cindy.
Ah, magandang umaga, Cherry.
So, itong ano, no, ino-offer ng CHED na scholarship for college students ito. Of course, it's CHED, no?
Yes.
Um, can you tell them about it?
Okay. So gaya nga ng sina- sinabi mo na may libre ng tuition sa mga state universities and colleges at sa ating mga local universities and colleges, ang Commission on Higher Education ay nag-o-offer din ng mga scholarship. Ito, tinatarget namin ito yung mga estudyante na hindi na hindi nakabilang doon sa mga libreng tuition at miscellaneous fees under sa one, sa R A one zero nine three one. So gaya, mayroon kaming uh, scholarship na tinatawag namin full scholarship para ito sa mga estudyante nating may mataas na passing grade.
Mm-hmm.
Um, meron kami ding, ito yung mga may passing grade na ninety pataas. At meron din kaming mga half scholarship naman. Ito naman yung mga estudyante na merong uh, passing grade na eighty-five percent pataas. Meron din kaming tinatawag namin na grants in aid programs. Ito naman yung mga above, yung mga passing grade ang grade nila, pero mahihirap nating mga estudyante.
So, hindi kailangang mataas na mataas, basta pumasa ka, average mo nung high school, or kahit college ka na, pwede kang mag-apply dito, hindi ba?
Yes. Yes. Yes, kung, kung nakapag-earn ka na rin ng unit sa college, unless hindi ka pa, ah, basta hindi ka graduate, you will be able to apply pa rin sa aming scholarship.
Kaya lang hindi na full scholarship, oo, grant in aid ang tawag doon.
Hindi full, yes. Oo. Oo.
Pero um, sinong mga ah, eligible na mag-apply? Kailangan ba hindi mo kaya talagang magbayad ng tuition?
Okay. Para doon sa mga scholarship namin, gaya ng sinabi ko, basta hindi ka, basta mataas yung grades mo, you'll be able to apply. Para sa aming tulong-dunong o tinatawag naming Grants in Aid program, na passing grade lang at um, yun na nga, ma, uh, ma-, ma-, mahina ang kita ng iyong pamilya, you will be able to apply. Actually, ang cut-off namin dito, yung parang not more than three hundred thousand ang income, you will be able to apply sa aming mga sa programa namin under dito.
Kung yung mga magulang nila o guardian nila, pag combined income, hindi umabot ng three hundred thousand a year, pwede silang mag-apply dito.
Yes. Yes.
Pero malapit na ang deadline.
Mm-mm. Oo. Ang deadline kasi ito ay inopen namin ng February.
Mm-mm.
So, ang deadline namin ay hanggang April two thousand nineteen. thirty, April thirty, two thousand nineteen.
So at the end of this month, at ito yung mga qualifications, no, pinapakita natin ngayon. Ano naman yung iba pang mga requirements? Marami ba? Yung ibang nakakarinig ngayon lang maghahabol ng mga requirements?
Sa tingin ko naman, they will be able to accomplish pa rin kasi kukonti lang naman yung requirements na hinihingi namin at hindi naman ito madaling at hindi naman ito mahirap kuhanin.
Ang application, ang kailangan lang namin ay yung S two F A P S application form na makukuha naman sa aming website, at Certificate of Indigency or Certificate of No Income, at Certificate of Grades, dahil syempre kailangan ipakita na ito ay yun nga, grade eleven, grade twelve na estudyante, at Certificate of Good Moral Character. So sa tingin ko naman itong mga requirements na ito ay madali namang makuha sa ating mga eskwelahan.
Open din ito sa anak ng mga O F W, mga seaman, no?
Yes. Mm.
Sa lahat naman ng, ng Pilipino, ano?
Yes, oo. Basta not more than, for the tulong-dunong programs namin, basta not more than three hundred thousand, they will be able to apply. Tsaka doon naman sa mga anak ng mga O F Ws na more than ninety yung passing grade, they will be able to apply doon sa aming full scholarship.
Makakapili ba sila ng eskwelahan kung saan sila papasok? O meron lang kayong determined school?
Ang, ang dinidetermine namin ay priority programs, hindi eskwelahan.
Meaning, pwedeng...
So, ibig sabihin, kahit saan sila mapunta na eskwelahan, po pwede. Actually, kung state universities, libre na. Oo, so additional na lang talaga din sa kanila yan.
Oo, oo. May ano, yung full scholarship ninyo hanggang thirty thousand pesos lang. Yun lang, yun ang pinaka-cap per semester.
Yes. Oo. Mm-hmm. Yes, oo.
And sa tingin nyo, is that enough? For example, private school sila mag-apply.
Actually, sa, sa private, uh, higher education institutions, ang binibigay namin ay fifteen thousand. Ito yung PESPA na tinatawag.
Mm, mm, mm.
Um, assistance ito.
So, assistance ito. Oo.
Ang concept talaga nito ay assistance sa mga estudyante. Pero kasi, um, meron din kasi kaming tertiary education subsidy actually sa mga private higher education institutions. Pero sa ngayon, ito ay nakalaan talaga doon sa mga, um, mahihirap nating pamilya. O kaya naman sa mga estudyante ng mga eskwelahan, private H E Is na walang S U Cs at L U Cs sa area, they will qualify under sa aming tertiary education subsidy.
Mm-mm. So, may slot pa. Ilan, ilan ba ang tatanggapin ninyong mga estudyante for scholarship?
Um, okay, kasi nakabase din kami sa budget. So after itong sa budget natin, naipasa naman na ito sa budget natin, uh, i-determine na namin yung slots na ma-allocate namin per region kasi hinahati din namin yan per region and according to our priority programs.
So, dapat pag nag-apply sila, nagbigay sila ng application sa inyo, dapat mag-apply din sila. Huwag silang umasa na matanggap, ano? I mean, just to be sure, mag, uh, go through with the other applications also.
Yes, kasi although i-determine pa rin namin kung nakapag-apply ka na, nakapag-avail ka na with other scholarship programs kasi hindi pwedeng doble.
Ah. Oo, okay. So, ito yung contact numbers ninyo and pwede pa silang humabol sa kahit anong CHED office.
Yes, hanggang April thirty po ang aming application.
Tama? Okay. Your, your last, uh, your message to the ones who are interested to apply?
Okay. So ngayon, gaya nga ng aming motto ngayon, kwalidad na edukasyon abot na. So sana sa mga, uh, estudyante natin, kahit na mahirap nating estudyante, ay mag-apply po kayo ng scholarship at nang sa gayon, magkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-aral sa ating mga, um, quality higher education institution.
Maraming salamat, CHED Executive Director Cindy Haro.
Thank you. Thank you, Cherry.